Will you lift me up if I'm ever going down?
Toy, saan punta? Hapon na.
Tutulungan ko po si nanay magtabas.
Ah, oh, hapon na. Bakit mo tulungan mo pa?
Hihingi po ako ng ulam ng itlog.
Ah, bakit wala kayong ulam? May pansaing ka na ba?
Wala pa po.
Ah, ay, ilang taon ka na?
6.
Nag-aaral ka na ba? Oh. Tapos, ay, saan ka nag-aaral?
Sa may elementary yung school.
Ah, Grade ano ka na?
Grade.
Grade 1.
Ah, grade 1. Ngayon hapon na, naglalakad ka pa. Kukuha ka sa nanay mo ng pambiling ulam na itlog. Tapos wala kang bigas, tamang-tama. Bibigyan kita ng ano, bigas ngayon ha. O, sumusunod ka naman sa mga magulang mo. O, ito tanong kita. Pag ikaw, ano pangarap mo pag ikaw nakatapos ng pag-aaral? Ano maging gusto mo?
Maging doktor.
Doktor, bakit naman doktor?
Para po pag meron pong sakit.
At tutulungan mo sila. O, ito mo na, napakabuti mong bata. Sa 6 na taon ano. Basta tuloy mo lang yung pagsunod sa magulang ha. Ngayon, bibigyan kita ng baon, ha? Tapos ito, tipidin mo lang to ha. Tapos saka yung pambili yung, bibigyan kita ng bigas. Kasi sabi mo, isang bibili ka ng bigas ha. O, ito na. Ito ang bigas ha, para sa'yo. O, ito, ako, ito, baba mo, dali.
Lapag mo muna.
Baba mo muna. Tapos ito ang, ano, ang baon mo ha. Tipidin mo ha. Kahit bigay mo sa mama mo para matipid, huwag mong babaon to sa, o, ito. 200 pesos. Ano masasabi mo?
Thank you po.
Oh, mabait na bata ito eh, ano? Pangako mo sa akin ha, mag-aaral ka mabuti ha, para matulungan mo ang iyong mga magulang, ha? Sana wish ko, maging tunay na matupad pa bilang isang doktor at makatulong dito sa komunidad nyo. Kasi nakita ko dito, ang lalayo ng clinic. Alam mo, ikaw talaga ang makatapos ng pagiging doktor mo at matulungan mo sila, no? Okay, lagi kang magdadasal sa Diyos, ha? Okay, maraming maraming salamat sa'yo.
Salamat po. May baon na po ako, tsaka po may pangsaing po ng bigas.
Oh, very good.
Okay, very good. Okay. <laughs>